Ma- mawawala. Ma, ano, Zacarias. At Isaias thirty-three ba yun? Sister Lilian? Ito, Isaias thirty-three twenty. Tumingin ka sa Sion, ang bayan ng ating mga takdang kapistahan. O baka mamaya, porke nabanggit dito yung kapistahan, magpipista naman kayo. Eh, ang hirap sa inyo eh. Nakabasa lang kayo ng bayan ng takdang kapistahan, magpipista naman kayo. Ayan o, yung Jerusalem, bayan ng kapistahan. Eh, ano kayo, bayan ng kapistahan? Hindi na mo rin yung Jerusalem, hindi yung kapistahan. Talaga naman naging bayan ng kapistahan yung Jerusalem eh. Eh, ganyan maraming nagbabasa kasi, pagka nakabasa yan ng gusto na nilang bigyan ng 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 pakahulugan, hindi na naiintindihan yung sumusunod pa. Ayun, meron kagad interpretasyon. Binibigyan kagad ng interpretasyon. Sino ka? Bibigyan mo ng pakahulugan yung salita ng Diyos? Oh. Sige nga. Kahit hari ka pa ng buong mundo. Si Kristo nga, ingat na ingat sa pagsasalita ng sampung utos eh. Dahil nang isulat ng Diyos ang sampung utos, wala siyang idinagdag doon. Oh, may idinagdag ba ang Diyos doon na yung sampung utos ay buhay na magpakailanman? Meron bang sinulat ang Diyos doon na gaganapin mo magpakailan-kailanman? At kanyang isinulat sa dalawang tapyas na bato at ibinigay sa atin at hindi na niya dinagdagan pa. Sampung utos itself lang yan. Wala rin nakalagay na gaganapin mo. Hanggang sa kaharian ng Diyos. Nako, eh kailan may sabi nun? <laughs> Rimo, nananatili hanggang sa panahon natin ngayon. Dumating na nga si Kristo eh. Datapwat nang dumating ang kapanahunan. Oh, may kapanahunan pala dumating oh. Sino sinugo? Oh, sinugo yung anak sa ilalim ng kautusan upang matubos yung mga nasa ilalim ng kautusan upang matanggap natin ang pagkukupkop. May kapanahunan pala dumating oh. Doon nagkaroon ng wakas yung walang hanggan. Bakit? May kapanahunan eh na dumating eh. Oo, oh, di ba? Doon nangyari ngayon yung sinasabi sa one hundred nineteen, one hundred twelve ng awit. Magpakailan-kailanman sa makatuwid bagay hanggang sa wakas. Oh, may wakas pala yung magpakailan-kailanman, oh.
Doon nagkaroon ng wakasyon. Nung dumating ang kapanahunan ng suguin yung anak. The end. Kaya nga, Christ is the end of the law for righteousness that everyone believeth. Naintindihan niyo na ngayon yung ibig sabihin nun.
Basahin niyo na Isaiah
Isaiah thirty-three twenty.
thirty-three.
Tumingin ka sa Sion, ang bayan ng ating mga takdang kapistahan. Makikita ng iyong mga mata ang Jerusalem na tahimik na tahanan. Isang tabernakulo na hindi makikilos. O, kita mo, hindi makikilos? Ay, yung bundok ng Sinai umuuga. Nung isulat ng Diyos yung sampung utos, umuuga yan. Yan yung sinasabi ni Apostol Pablo, Pablo na pinapakahuluganan ang pag-aalis ng mga ginawa doon sa niyanig. Eh, itong Jerusalem, na kung saan dito lalabas yung salita ng Panginoon.
Hindi makikilos.
Hindi nga makikilos, oh. Ay, yung bundok ng Sion, umuuga pa. Oh. Ay, yung bundok ng Sinai pala, excuse me, very good, buti na lang, nandito si Sister Nindel. Oh. Na hindi makikilos ang mga tulos niya, hindi mabubunot kailanman o mapapatid man ang alinman sa mga tali niyaon. Ang liwanag. Eh pagkatapos puro pakikautusan, pinapakahulugan na ngayon pag-aalis niyan. Eh naku, pag hindi niyo tinatanggap yan, kayo, ano sinabi ni Apostol Pablo sa dos? Kayong nagmamapuri sa kautusan, sa inyong pagsuway sa kautusan, niwawalan niyo ng puri ang Diyos.
Tanong po.
Tanong? O sige.
Si Kristo po ba ang nag-alis?
Si Kristo! Kaya nga, sa pamamagitan ng isang kamatayan eh, nung ihandog niya yung katawan. Ano yung sinabi sa Hebreo ten? Puntahan natin Hebreo ten. Versikulo siyete. O sa sais. Sa mga handog na susunugin at mga haing patungkol sa mga kasalanan ay hindi ka nalugod. Nang magkagayo'y sinabi ko, narito, ako'y pumarito sa balumbon ng aklat ay nasusulat tungkol sa akin. Upang gawin, O Diyos, ang iyong kalooban.
Sa itaas ay sinasabi mga hain at mga handog, mga handog na susunuging buo, at mga hain patungkol sa kasalanan na hindi mo ibig, at di mo rin kinalulugdan, mga bagay na inihahandog ayon sa kautusan. Saka sinabi niya, narito, ako'y pumarito upang gawin ang iyong kalooban. Inaalis niya ang una upang maitatag ang ikalawa. Eh, paghahandog lang ang inalis eh. Naku naman, binasa mo na nga eh. Ano yung inaalis, Sister Linlin?
Una,
Oh, inaalis niya ang una upang maitatag ang ikalawa. Ano bang nauna, paghahandog o yung sampung utos?
hindi sampung utos. Dahil walang,
Simpleng-simpleng logic lang yan.
walang paghahandog kung walang sampung utos.
Oh, sa aral ni Elder Dagger, ang inalis daw dyan yung paghahandog. Eh, simple-simple naman basahin, no? Saka sinabi niya, narito ako'y pumarito upang gawin ang iyong kalooban. Porque ginanap ni Kristo yung kalooban na siya inihandog niya na yung katawan eh. Yung katawan niya sa kamatayan, yung paghahandog ang inalis. Eh, maliwanag ang sinasabi. Inaalis niya ang una. Eh, sandali naman sabihin na inaalis niya ang paghahandog. Yan yung mga nagbabasa na hindi nakikita.
Ay, English, English na hindi naintindihan.
Wag, baka yung apo ko magalit. Yan yung sinabi ng apo ko, na pa-English-English pa, hindi na nga maintindihan yung, yung Tagalog, pa-English-English pa. Yan. Totoo naman eh. Pero pinagbawalan ko na. Bakit? Ang sabi ko sa kanya, sige, sumali ka dyan. Pero ayoko na yung salita ng Diyos ipanghahatol mo. Huwag mong gagayahin sila. Hayaan mo silang humatol ng humatol. Basta't huwag mo lang gagayahin na yung salita ng Diyos ay gagamitin mong panghatol. Hindi utos ng Diyos yun. Ang utos ng Diyos, humarap kang subok sa Diyos na gumagamit ng matuwid ng salita ng katotohanan. Gamitin mo sa matuwid yan. Salita ng katotohanan. May salita ng Diyos. Pero huwag mong gagamitin ang salita ng Diyos para ihatol mo doon sa tao. Kasi iisa lang ang hukom. Sino ka na humahatol sa iyong kapwa? Ha? Eh, nung mabasa ko, sabi ko, wag na. Dumedi ka na lang. Pero yung pati sinulat, ay, okay, pero magaling. Magaling kasi nagkakaintindihan sila ni Sister Linlin eh.
Ano ibig sabihin magdidi ka na lang? Magwala.
Eh, hindi nga.
Sila datian.
Eh, kasi yun, walang ginawa yun. Pagka nasa bahay, naka-headphone. Ganun na ganun yung apo ko.